Narito ng latest sa mundo ng movies and entertainment. Tuloy na tuloy na talaga ang concert ng Divas Live in Manila na pagsasamahan nina Yeng Constantino, Angeline Quinto, KZ at Kyla. Bagaman malungkot dahil hindi na makakasama sa kanila si Rachelle Ann Go, ay dinaan na lang nila ito sa pabirong sagot. Sa kanilang ginawang pangalawang press grand conference, nagsample din ang apat bago pa man ang kanilang bigating showdown. Ang iba pa mga detalye sa report na ito. Ang kanyang version ng Isang Linggong Pag-ibig. Ang rendisyon niya ng Till I Met You. Ang original song niya na Ikaw. At ang pagbirit niya sa Kunin Mo Na Ang Lahat Sa Akin.
Kunin mo na ang lahat sa akin. Wala ang aking mahal.
Yan ang mga pasample ng apat na mga diva na sina Yeng Constantino, Angeline Quinto, KZ at Kyla na magsasama-sama sa iisang stage dahil sa kanilang concert. Bagaman nabawasan sila ng isa dahil sa pag-pull out kay Rachelle Ann Go sa naturang concert, ay tuloy na tuloy na rin ito.
Para sa mga duguan.
Noong una ay lima kasi sila talaga, marami ang nanghihinayang at hindi makakasama sa kanilang apat si Rachelle Ann. Malungkot man ang apat ay idinaan na lang nila sa pabiro ang sagot nang matanong kung bakit hindi nakasama si Rachelle Ann.
Ganun po siguro talaga, mas mayaman na siya sa amin. Kasi, syempre, nasa London siya. Pero nakakalungkot naman po yun para sa amin kasi nung unang press con natin, lima pa kami, di ba? So, honestly, nagulat din po ako nung na-confirm talaga na hindi na po magiging parte si Rachelle sa Divas Live in Manila. Pero naintindihan naman namin yon kung syempre kung mas kailangan niyang magstay doon sa London po.
Busy na rin kasi si Rachelle Ann sa New York for Broadway sa mga schedule ng rehearsals maging sa mismong araw ng concert ay conflict ang schedule ng tinaguriang West End Diva.
Bilang kapatid niya sa industriya and also same kami na management, big break din for her career yun and we know na gustong-gusto niya yung passion niya yun. So, okay lang naman po talaga na magparaya.
Siyempre, international gig yun, di ba?
Who can resist it, di ba po? Parang hindi ka rin makaka-resist eh. So parang we understand her and we support her. Ganun din naman siya actually, nag-message siya sa amin isa-isa and nagsusorry siya talaga kasi gusto niya talagang makasama din dito. But syempre, dahil sa mga opportunities na dumating sa kanya, kailangan niyang mamili. So, I think she did the right choice.
Kilala ang apat sa iba't ibang style sa pagkanta, nagsimula sa iba't ibang mga reality and singing competitions, at ang pagsama-samahin sila sa isang stage sa 3 oras o higit pa ay isang dream come true sa kanilang mga fans.
And ako personally, alam ko kung saan ako lulugar. Kung baga ako yung pinakabata sa aming apat. I mean, sa industry.
Uy, grabe ka ha.
At saka sa edad naman din aminin na natin. <laughs> Pero alam ko naman po na ano, so okay lang. Parang feeling ko naman kaming apat, okay lang kahit saan nilagay.
Mamaya kasama na. Grabe ka, bata din ako.
Makakasama ni Yeng, Kyla, KZ at Angeline sina K. Brosas, Soul Diva na si Jaya at ang Asia Songbird na si Miss Regine Velasquez Alcasid sa November 11 na gaganapin sa Araneta Coliseum, Quezon City.
Gusto ko naman din po makasama.